Isa sa mga kilalang resort dito sa parte ng South, ang Sailaya Resort. Dito lang yan sa Sirang Lupa, Calamba City. Namangha ako sa mga slides at iba't ibang activities nila dito. Grabe. Napaka Instagrammable ang mga place, ang lugar na ito. Bagamat maliit lang siya, pero napakasulit yung area. Kaya naman, puntahan nyo na at silipin nyo na rin ang Sailaya Resort sa Calamba. Let's go! Good day everyone! I'm here now in Sailaya Resort here at Calamba City, no? Sirang Lupa, Calamba City. So, search nyo lang Sirang Lupa, Calamba City or Sailaya Resort here at Laguna, Calamba City. Once again, thank you to my sister, no, sa pag-treat sa amin. This is our first time na parang since pandemic, eh, ngayon lang kami lumabas talaga. This is family reunion. Ika nga, let's go! Enjoy! So, syempre, kailangan nating ayusin at kung bilangin kung ilan kami. Ito naman yung operating hours nila. Post nyo lang kung gusto nyo malaman ang details. Stop nyo lang o post nyo lang yung video. And of course, very thank you to my sister na yan, binibilang na niya kung ilan kami. Yan siya. So, ayun, let's go! Dahil nga nandito na kami, puro tawanan at excited na kami makapasok sa loob ng Sailaya Resort. Yan, no? Puro tawa na yung mga kabataan. Kaya gusto na mag-swimming sa sobrang haba ng aming biniyahe kasi nakadaan kami. Oy, shoutout kay baby Nathaniel natin dyan. Baby Nathaniel, Solis. Ito naman yung Sailaya Resort proper swimming attire. Siyempre sa mga babae at sa mga lalaki. Mga bawal ipasok. Yung speaker, animals, sharp objects, weapons, illegal drugs, flammable items, cigarettes, and gas stove. Siyempre, di ba? Ito naman yung details ng mga cottages. So, post nyo na lang, sabi ko nga, or visit nyo ang kanilang FB page, di ba? So, dito yung entrance, paying entrance. So, binibilang <laughs> ulit ng anak ko dahil para sigurado. Kasi nga pumipila pa rin yung sister ko. And of course, kung gusto nyo i-check talaga yung mga details, no, post nyo lang. At of course, pwede nyo bisitahin sa kanilang FB page sa Sailaya Resort, no? Madali sila makita. Search nyo lang sa Google, makikita nyo sila kaagad. So, andun lahat yung mga details, yung mga bawal na ipasok. At pwede rin kayong magpapa-reserve na dito. Pwede. So, ayun. Let's go. Ito yung kanilang address, Sirang Lupa, Calamba City, Laguna, near at Canlubang. For inquiries and reservation, call and text. Visit nyo na rin yung kanilang Facebook page, facebook.com at Sailaya Resort. Alright, so ayun. Inayos na ng sister ko at excited na rin ako makapasok sa loob. Let's go! Tara, tara, tara.
Ah, hindi po yat, hindi po. At syempre, i-present natin yung ticket natin na galing dun sa pinagbayaran natin.
I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone.
Of course, i-check yung mga gamit kung ano yung mga dala-dala.
Could wear a blindfold, no matter what I do, I'm coming home to you.
Yung mga bawal nga, hindi talaga may papasok yan. So ayun, nandito na tayo sa loob.
And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.
Ket kayo doon.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
Walang dalang helmet. Bakit? Ah, sasakay?
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on.
At curious ako at gusto kong puntahan yung tuktok kung saan nagsisimula na magsislide yung mga kabataan. Sobrang daming nag-i-enjoy mga kabataan dito. Ako kasi hindi ako sanay sa mga ganitong slide-slides eh. Ever since hindi pa ako nakapag-slide sa buong <laughs> buhay ko. Dahil dito, grabe, sobrang takot kasi talaga ako sa dito. Hindi ko lang alam sa ngayon na malaki na ako, pero parang ayaw ko na subukan nung lumaki na ako ng ganito. Talaga naman eh. <laughs> Oh, ayun na nga no, SAILAYA Resort here at Calamba City. Grabe, napakalapit lang at mabilis. 1 to 2 hours away from Metro Manila. Kita niyo yan, dala-dala nila yan paakyat para ito naman yung attention for safety reasons. Children are 4 feet tall are not allowed. Oh, yung mga mayroon silang mga ano dito na mga bawal, 4 feet at na mga bata ay bawal nga eh. So ayun, yung mga dala-dala nila ipaakyat yan, yun yung gagamitin nila pang slides. Let's go! Panoorin natin.
In a world where hope grows thin, you've completed me. And the story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
At syempre hindi mawawala yung mga paalala natin sa mga racers natin, sa mga sliders natin, yung mga safety instructions. Yan, bago kayo mag slides at basahin nyo muna dito dahil kung may mga sakit kayo at may mga lula kayo sa matataas at bawal talaga kayo dito. At syempre depende pa rin sa inyo kung mag-slides kayo at yung sasabihin nyo ang totoo, di ba? Para naman wala tayong aksidente na mangyayari. And of course, hindi siguro magkukulang ang Sailaya Resort kung ano man ang mangyari sa inyo dyan dahil may mga karapatan, ay may mga nilagay naman silang mga bawal at mga rules na dapat nating sundin bago tayo mag-slides. Lalo na sa mga kabataan na may sa mga sakit at of course, yung mga matatakotin na napipilitan lang na mag-slides, di ba? Alam naman natin na maraming mga kabataan ngayon na talagang, gusto ko rin yan, gusto ko rin yan, pero napipilitan lang. And of course, wag nating gayahin at wag nating pilitin yung sarili natin. Kung hindi mo kaya, hayaan mo nang manood ka na lang. Di ba? Pwede ka naman dun sa mababa. Alright? And enjoy! Ito yung bungad kung saan papasok ka dito sa resort. Tapos malawak din ang kanilang parking dito. So syempre, pupuntahan natin ang ating gamit na sasakyan ngayon. Alright, good day everyone. Once again, this is Jums Motovlog. No, kumusta kayong lahat? No, today is Saturday, so vlog time. So today is meron kaming family bonding, family outing. Kasi nga today is parang reunion na rin something kasi kakauwi lang ng aking kapatid galing ibang bansa, no. So nag-vacation lang siya ng 1 month, but isang araw lang pero the best to, ang araw na to para sa amin. Alright, so once again, papakilala ko sa inyo kung ano ang ginamit nating sasakyan, no? Ngayong araw, naka-Nissan tayo, Divina na pinahiram tayo ng Lucas Car Rental dito sa San Jose, Bulacan.
No
O shoutout sa El Lucas Car Rental, no? Solid na tropa natin yan tuwing tayo ay alis at kasama ang pamilya, di ba? So ito naman yung pinakamalawak na parking ng Sailaya Resort dito, Laguna. Grabe, napakalawak, napakalaki. So may mga motor
All I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.
pala ng car na gusto mong mag family outing like this na ginawa namin ngayon. So PM lang kayo dito sa aking vlog para rekta natin nakausapin si Ilocos Car Rental. Alright? Shoutout sa inyo lahat and once again, this is Jom sa mga bago pa lang dito sa aking channel. Our reunion since pandemic, hindi pa talaga kami nagkita. Tapos nag-abroad na lang siya. Nagkita kami, nag-dinner lang saglit. Pero this is our first time na magsama-sama talaga kami na magkakapatid. Kasama yung mga kamag-anak din nung asawa ng kapatid ko. Alright, shoutout sa kanilang lahat. Shoutout kay Bayaw na Henry and of course sa ating sponsor na si Jim Marisolis. Shoutout sa inyo lahat and very thank you sister. Very thank you tita, whatever na tawag sa kanya kasi this superheroes lagi siya para sa amin. And of course, di naman tayo ganun na umaasa lang talaga sa ating kapatid. But I appreciate this effort na alam mo yon, yung pagsama-samahin na hindi biro yung mga gastos na to. Kasi itong pagrenta ng car, gas, toll, di ba? So, thank you so much sa lahat ng to. Sobrang masayang masaya yung mga bata. At naiiya din ako at sa family ni Henry. Sobrang effort na ang dami mga pagkain na hinanda, na, di ba? Maraming maraming salamat sa family niya, sa tatay, kay lolo at saka kay lola, di ba? Yung tawag nila. Kaya syempre, matandaan na rin sa kay papa at saka kay mama nila, sa mga kapatid ni Henry. Shoutout sa inyo lahat na po. Maraming maraming salamat sa pagtanggap sa amin na kahit na ano, wala talaga akong dala dahil nga alam naman natin, Friday, so umuwi ako ng Bulacan, dumating ako sa Bulacan 11 PM and then after 12 midnight, biyahe na kami para sunduin yung mga kapatid ko sa Baras and of course sa Taguig. So after Taguig, nag-ano na kami, nagpunta na kami dito. Nag-aberya pa nga kasi nga yung map na ginamit ko ay nakaset for motorcycle.
Wish that I could make you
Alam naman natin na nagmumotor tayo doon. So in-avoid natin yung toll.
how you fit me perfectly, and I
Hindi ko na naset at hindi ko na hinayaan ko na lang. Eh yun, nasa service road kami kaya sobrang tagal from here in from Taguig to here in Sailaya Resort in Laguna, umabot kami ng almost mga 1 and 40 minutes.
fall for you. We've been through it all. You're the one who understands.
And of course, sa El Lucas Car Rental, kung wala sila, hindi natin masasama yung buong family natin, di ba? Marami namang car rental dyan, pero sulit, sulit.
In a world where hope grows thin, you've completed me.
Sulit si Mark, you, and of course the El Lucas Car Rental ng San Jose. Popost natin yan, andito.
And the story left within tells me how to breathe.
Check nyo lang to sa ating description, of course. Ilalagay ko dito sa ating thumbnail.
Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
Kanoy! <laughs> Oh, galing!
The one to make things right. And I fall, fall for you again.
Bawat area din ay marami din silang mga CR o shower room.
We've been through it all. You're the one who understands.
Grabe. Nagkalat yung mga shower room nila dito. Hindi ka nalalayo. Kung saan ang area mo, may malapit na shower room at CR. Grabe, no? Maliit lang to pero sobrang ganda din naman. Ayan.
And I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.